So ayan, what's up guys? Uh, mag-unboxing na naman tayo ng mga ating paputok. So yan, unahin na natin tong kwitis na to. Alam nyo naman, kwitis naman talaga to kasi nga <laughs> puro stick. So ito nga pa yung kwitis ng Phoenix. Yan, Phoenix Fireworks. Yan. Small to. Meron pa na itong si Phoenix Fireworks na special saka big. Yan. Bale ito yung small. So ito paninda natin. Yan. Dalawang bundle yan. May dalawang bundle tayo na ano, one hundred pieces per bundle. Yan. Sa mga gusto nito, P M nyo lang ako. Lalagay ko na lang yung link dyan. So ito, limited stock lang. Dalawa lang to. Itong Phoenix Kwitis natin. Kaya, yan. P M nyo lang ako sa gusto nito. So ito naman, unbox natin tong isa. Tingnan natin kung anong laman nito. Ayan. So ayan. Meron tayong yan, birthday. <laughs> Birthday gift sa atin ni boss. Yan. Shoutout sa iyo, boss. Maraming salamat dito sa birthday gift mo na Golden Fortune. Yan. Happy birthday, Aldrin. Yan, Golden Fortune yan. Salamat dito, boss. Shoutout sa iyo. <laughs> Thank you. So, yan. Sa mga gusto pong pahabol ng birthday gift dyan. <laughs> Hindi, joke lang. So, ito, yan. Meron tayong Phoenix Fireworks na sawa. one K rounds. Ayan. Kumuha tayo ulit ng one K rounds. Solid to. Bale, ito pambenta ko na to. Abangan nyo yung mga bundle sale natin. Yung kasama itong mga to. Bundle sale natin yan. So, kaya hindi tayo nag nagpa-purpose na itong mga sawa na to kasi limited lang siya. Limited stock lang siya. Kaya binabundle sale ko siya. Yan. Abangan nyo yung bundle sale natin. Saka tong ilaw. Yan. Meron na tayong solar lamp. De, joke lang. <laughs> Ano to? Wait lang, buksan natin. Hindi yan ilaw, guys. Joke lang. So ito, papakita natin sa'yo. Um, Dito ilaw. Yan, nakita niyo na. Yan guys, solid. Ito ang pinaka-solid. Ito, Al Aquino Kwitis Bombshell. Yan. Ito ang pinakagusto ko. Saka, ito yung ano, dagdag sa stash natin tong Kwitis na to. Para sa atin talaga to. Hindi siya pambenta. Kasi hindi na tayo nakakuha nito. Kaya twenty pieces tong nandito. Ito lang yung nakuha ko. Buti pinagbigyan tayo. Kahit papaano. Meron tayo na ito sa New Year. Itong Kwitis Bombshell. Uh, shoutout sa'yo, boss. Salamat din dito sa pag-share mo ng twenty pieces. <laughs> So ayan, meron tayong twenty pieces na Kwitis Bombshell ng Al Aquino. So ito na nga, nakikita nyo naman guys. Wait lang, buksan nyo. Ito lang natin guys ah. So, ano na to, pare-parehas na ng ano to, item. So yun, yan ang ano, Victory Lights ordinary ng Phoenix Fireworks. Yan. Meron tayong sample nito, sample video. Watch nyo na lang. Yan guys, oh. Marami tayo nito. So kumuha tayo ng fifty pieces pangbenta. Sa mga gusto mag-avail nito, P M nyo lang ako. Yan. Marami tayong stock. So yan. Ilalagay ko na lang din yung ano, link para ma-P M nyo ako sa aking page. Saka follow nyo na rin yung page natin para <laughs> yun lang, para madagdagan lang yung followers natin. Yan. Yan, puro Victory Lights na ito, marami. Yan. fifty pieces na Victory Lights. So ayan lang guys, uh, may mga unboxing natin ngayon. Itong Kwitis. Ito may stick to. Ito yung stick niya. Baka akala nyo ano. Ayan. May kasamang stick yan. Bali, ako lang mag-tape. So ayan. Tapos na ulit ang ating unboxing. Ayan. Abangan nyo yung mga next video natin ng unboxing paputok. Saka yung mga testing paputok natin. Abangan nyo. Saka yung bundle sale natin, ipopost natin dyan. Saka sa page ko, ipopost ko naman yung sa page ko. Kaya puntahan nyo na yung page natin para ma-updated tayo sa mga sale natin na paputok. Hmm. And follow nyo na rin para masaya. <laughs> So ayan, shout out ulit sa'yo boss. Salamat dito sa freebies or birthday gift para sa akin. Thank you boss. Saka tong Kwitis. Yan. Yan.
Thank you sa ano, panonood. Sunod ulit na video. Okay.